O mga Lods, nandito na naman tayo sa panibagong kabanata ng ating paglalakbay. Halina't samahan nyo kami. Aray nga yung mga tonto ah, dahil pa nakaalpas eh. Baga na may minsan lang mag-rest day, di kayo sinusulit na. Eh kayo ga, baka gusto nyo sumama, eh di kayo manood din din eh. At kayo makapamasyal kahit kayo nasa inyong bahay lang. Ay aray nga't nagutay-utay na kami lumakad palabas. Abay tuwan-tuwa ay kaganda ng panahon. Ay kita nyo baga aray, maasul-asul pa ang paligid. Yung mga kasama ko ngayon na iniwan na ako at ako daw video ng video. Hanggang hindi nila alam may kasama sila dito. Ilang piraso nga lang pala kaming umalis. Mas pinili nung ibang magpahinga eh. Saka ari, bigla ang lakad laang naman. Ari, ini-enjoy na lang namin bago pa kami manawa din eh. Di ngay smooth na smooth pa ang lakad namin na hindi pa namin namamalayan dadaan na yung sasakyan namin. Eh di ari ngay patikar na ng lakad. Nung makarating kami ng bus stop ay mga ilang minuto lang ay dumating na yung aming sasakyang bus. Eh di yun ngay kami sasakay na. Buti na lang ay kami maaga-aga pang dumating. Eh kung hindi ay isang oras kami mag-aantay. Alay di na bayad muna bago sakay. Di na hindi ka makakadali ng one two three. Kita nyo baga yung upuan na dadaanan namin? Ay, ay hindi na namin sadya inupuan. Ay kababango ng katabi eh. De, joke lang. Mas pinili lang namin mag-standing at malapit sa exit. Pero nung nagkaroon ng bakante eh kami nagsiupuan na nang magkakasama. Napawalay lang yung isa. Sa totoo lang ko kaya na andin eh. Tuwing rest day eh, puro gala din. Di nga kami bumaba na ng bus. Bay lakad-lakad muna nang ma-exercise ang katawan. Di gay are din ang purpose ng pag-alis. Tsaka pantanggal inay. Eh, pag nasa bahay na may boryong eh. Baga naman paulit-ulit ka lang magse-cellphone, kakain, tutulog, hihiga. No, di gay maigi na rin garne na mamasyal at nagbibidyo-video. Ay ako na may tuwan-tuwa at meron na naman akong may upload. Makikita na naman ni Meta na ako'y active. Meta, baka naman. Yung mga artista ko din ay tuloy ang lakad, ayaw namang humarap sa camera. Ang talent pina rin mga ari, limang brane kay ayos na. Nga pala rin paglalakad namin ako'y minapansin. Bay nawala yung maasul na langit eh. Pero huwag kayong mag-alala kahit yung madagim ng gay ay hindi naman uulan yan basta-basta. Eh gayon pa man, eh di kami tuloy ang lakad. Dinaanan namin yung tulay dito na lagi namin nakikita. Ay ako na na may merong napansin eh. Baga naman yung nilagyan ng padlock yung mga bakal. Baga naman hindi ko alam kung anong trip ng mga tao naglagay na rin din eh. Para ga di makawala. De, joke lang. Pero ang balita ko din eh, kaya daw nilagyan na rin gawa ng simbolo daw ito ng pagtupad ng kanilang pangako o kahilingan. Di naman sa kabilang parte ay merong namimiwas. Tinatanong namin kung may huli na, abay hindi na imek. Di kami pumulas na at baka wala pang huli, maasbaran pa. Mahirap na eh, kami dayo laang. Eh kami ngay nagbaybay ilog na laang paglalakad. Di ni sa parteng aray masarap maglakad-lakad lalo sa madaling araw. Sa susunod nga susubukan ko magjogging din eh. Bay kaganda din eh, marami mga nagja-jogging din eh. Yung iba nga kasama pa nila pagja-jogging yung kanilang baby eh. Yung iba aso pa ang kasama. O kita nyo naman di ba? Napatigil pa nga yung kasama ko din eh. Baka mahangkab eh. Mahirap na. Pero kung gusto mo magkapera, edi magpakagat ka na. Babayaran ka naman nila. De, joke lang. Doon naman sa may parteng unahan, nakakita kami na nagpapatukan ng bibe. Abay wala sa pagpayat, pagkagarne. Pero kung aray nasa Pinas, abay adobo ang labas na rin. Eh nung kami nakapunta doon sa aming pupuntahan, abay naisipan na namin umuwi.
Eh di yun, nagutay na kami maglakad. Abay maaga pa'y inabot na ng sipag pag-uwi eh. Maya-maya pa'y naisipan namin dumaan ng grocery store at na makabili ng makakain. Abay medyo gutom na eh. Naisipan kong bumili ng orange sa halagang kinse. Bumili rin akong tinapay dyan. Sinamahan ko na rin ng palaman. Eh nung makabili ako di agad ko nang binayaran. Nung makabayad ako di naantay ko na lang yung mga kasama ko at kami ngay pupulas na palabas. Kita nyo naman yung dala ng isa kong kasama, ang dami. Ganun ang mamimili, pang isang buwanan. Yung akin na may pang merienda lang, kaya kakarampot. Hindi kami lakad na uli, papuntang bus station. Pati na nga at baka maiwan pa. Mga ilang minuto nga lang nalakad ay naandin na kami sa bus station. Nauna na nga aking mga kasama din at gusto na rin talaga makauwi. Nang makaakyat kami ng escalator, eh di nagabang na lang kami ng bus na aming sasakyan. Mga ilang minuto lang ay dumating eh, abay nakasakay na agad kami. Oo, eh di safe na, pauwi na kami. Wari ko naman nung nasa bahay ay inip, ay nung nakaalis naman ng bahay gusto nang umuwi. Buhay nga naman, di makontento. <laughs> Dito nga may nakasabay pa kaming aso. Abay walang takot sa biyahe eh. Abay sa pagkakatalino naman na rin. Alam nyo ga kung paano ko nasabi? Abay naiintindihan ng salita dito eh, kami hindi. Pero sa tingin ko eh pagkakabait naman na rin. Pero sadya nakakatakot eh. Bagay baka makahangkab. Yung ibang pasahero hindi na makaakyat eh. Nakaharang sa daan. Abay nung kami pababa na siyang bumaba rin. Ay akala yata ibababa na rin sila nung kanyang amo. Abay nung makita nung kanyang amo na siya ay bumaba rin, ay agad siyang tinawagan. Ay hulong, balik sa loob. At baka ikay maasbaran. Di ga, sabi ko sa inyo sa pagkakatalino naman, balik sa loob eh. Alay nung kami makababa eh di kami lakad na lang uli pa uwi. O di ga, sasaglit lang, pero ayos lang. Ang mahalaga naman ay nakapamasyal kahit papaano. Maibang paligid kumbaga, kaysa mag-isip ka ng mga negatibo. Aringat sa pag-uwi may dala pang tinapay, pang merienda. O di ba, ngiting wagi si Pugay. Speaking of merienda, naabutan na naman namin yung aso dito, nagwawala. May init ata ang ulo at hindi pa nakakapag-merienda. Ernig nyo naman di ba, abay sa laking yan. Ay akala naman yata na rin kami papalag. Abay kalma at kami na may makikiraan laang eh. Mga ilang minuto nga lang ay ayan na, natanaw na namin ang aming bahay. Ay uwing-uwi na eh, nauna na nga yung isa namin kasama dyan eh. Kung malapit man ang bahay nyo dito ay kayo pumarni at makapagmerienda. Ayan at papasok na nga ako ng gate. Ay paano? Ay sa susunod na lang uli na kabanata. Maraming salamat nga pala doon sa mga sumusuporta at susuporta pa lang. Hanggang sa muli, paalam!